Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Andito ako sa aming bakuran. May mga tanim kaming, may mga tanim akong ano, mga bulaklak. Ayan oh. Ang ganda ng bulaklak oh. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Santan, yellow ang ano niya. Kulay dilaw ang kulay nito. Pero mayroon din akong tanim na kulay pula. Mas na maganda. Pero mas magandang tingnan itong yellow oh. Kasi ano, bilog na bilog oh, tingnan mo yung porma niya, ang bilog. Saka may mga masitas din akong tanim tulad nito. Ayan oh. Oh, kaya maraming mga paru-parong pumupunta rito kasi marami akong mga tanim na bulaklak, mga uh, iba't ibang uring klase, iba't ibang uring bulaklak. Yan, natanim ko yan guys. Ayan. Kaya thank you so much guys. Thank you.